Ayun, good day. So kakatapos ko lang mag-vlog. Ay, kakatapos ko lang bumiyahe. Kain tayo sa Lods Pares. Dito lang dito sa Sampaloc, Manila. Di ba? So sa 150 mo, meron kang kanin. Tapos ang damakmak na pares, madaming laman. Tapos may tapa ka. So, ayun. Hefty. Panoorin nyo kumain. Sarap ng tapa nila. Te, may ano kayo, Mountain Dew? Isa nga. Magkano te? 20? Thank you. Ah, shit. So, nandito tayo ngayon sa may Sampaloc, Manila at kakatapos ko lang kumain ng pares. Dito sa Lods Pares, oh, ayan, oh. Sampaloc. Actually, hindi ko alam kung anong part to eh, kasi nag-deliver lang ako dito. Lintik na pares yan. Nagbago perspective ko sa pares. So kung alam nyo, yung pares na nakasanayan natin, 50, meron ka na nung itlog, may sabaw na may konting laman, may taba, maliit na kanin, yun na. Diba? Yun yung pares na nakagawian natin. Pero dito guys, 150. Grabe yung laman. Tapos ang sarap ng tapa. Tapos sinangag pa yung kanin. So panalo panalo. Lods Pares. Binago <laughs> nyo pananaw ko sa pares. Solid yan, oh, ayan. So alright, uuwi na ako. Manila to Alfonso pa. So kita-kits sa susunod, short vlog lang. Kumain lang din ako dito sa Lods Pares. Peace out. Sorry, cheers pala dapat. Nagdidikit tayo. Ang dami sticker eh. Ayan, kita niyo ba? Siyempre tayo din. So yan guys. Naglagay na tayo. Iiwan tayong marka. Kunin niya.
Yan. Okay guys, Mikos Mikos Insa.
Eh, shoutout kay Ronski.
<laughs>
Nasa Sampaloc lang pala.
Yeah.
Sana nakikain muna ako, di ba? Inantay mo ba ako matapos matapos kumain bago mag-Sherlock?
Wala. Oh.
<laughs> Shoutout.
<laughs> Daya, no.